Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tinatakas na ni Moira at Zoe si Don Joselito at nang pindutin na ni Zoe ang elevator at bumukas ito, bumungad sa kanila ang dalawang taong naglalandian sa elevator. Kaya galit na galit si Moira at agad pinaalis ang mga tao na nakasakay sa elevator. Sakto naman ang pagsakay nila Moira sa elevator at pagsara nito, saka naman lumabas si Annalyn sa kabilang elevator kasama ang kanyang kaibigan. Dahil hindi alam ni Annalyn na nasa kabilang elevator pala si Moira, ay tuloy-tuloy silang pumunta sa kwarto nito at pinagpanggapan niya ang kanyang kaibigan para sabihin na room service ito. Ngunit walang sumasagot sa kwarto ni Moira kahit ilang beses na nila itong sinabi. At nang tangka ng tatawagin ni Annalyn si Moira, agad naman siya pinigilan ng kanyang kaibigan dahil baka mamaya mapaalis sila sa hotel at mas lalong hindi nila makita ang lolo kung kasama nga ito ni Moira. Kaya sinabi nilang na kaibigan na abangan na lang nila ito sa baba. Sa kabilang banda naman, nang makababa na ang elevator na sinakyan ni Zoe at ni Moira kasama si Don Joselito, ay nagulat si Zoe nang makita ang driver ng kanyang lolo. At agad naman nakapag-isip si Moira na kakausapin ang driver at si Zoe naman ay dumaan sa likod. At nang lumapit na si Moira sa driver, ay tinanong ito kung ano ang ginagawa dito. Agad naman sinabi ng driver na gustong makausap ni Don Joselito si Moira. Sinabi naman ni Moira na hindi niya nakita si Don Joselito at sinabi na hanapin na lang ito ng driver para magkita sila ni Don Joselito. Agad-agad naman tumalima ang driver sa pag-aakala na hindi nga nakita ni Don Joselito si Moira. At nang ito ay umalis na, agad na kumilos si Moira papalapit sa kotse na kinaroroonan ni Zoe at ni Don Joselito. Agad-agad naman sinabi ni Moira na kailangan na nila tumakas bago pa dumating ang driver ni Don Joselito. At sinabi pa nito na doon sa likod ng sasakyan ilalagay si Don Joselito para walang ibang makakita. Kahit na kinakabahan si Zoe ay agad naman itong tumalima dahil ayaw nito may makaalam na hindi siya totoong anak ni Dr. Robert. Sa kabilang banda naman sa bahay ni Carlos ay nag-uumpisa na maghanda si Lynette ng lulutuin para sa dinner ng mga kaibigan na inimbitahan ni Carlos na pumunta sa bahay nito. Habang nag-uusap si Lynette at si Doktora, ay sinabi ni Dr. Katie na wala bang planong dagdagan ng mga kasama nila sa bahay. Ang ibig sabihin nito ay pagkakaroon ng anak dahil nabanggit daw ni Chang Susan kay Doktora na napaplano si Lynette na magbuntis. At in-advise na rin ni Doktora na kung sakali talagang gusto ni Lynette na magbuntis ay magagaling Sa kanilang ospital. Kung sakaling matuloy ito, maaari siyang maging ninang ito. Sa kabilang banda naman, nakalabas na ng hotel sila Moira at si Zoe at sila ay tumatakas na papunta sa lugar na kung saan dadalhin ni Moira si Don Joselito. At patuloy pa rin nag-aalala si Zoe sa maaaring mangyari sa kanyang lolo Joselito at sa maaaring mangyari sa kanilang Morena kung sakaling malaman ang nangyari kay Don Joselito at maging sa totoong pagkatao ni Zoe. Kung kayo ang nasa kalagayan ni Zoe, ano ang gagawin niyo? Kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo naman kalimutan na i-like, i-subscribe, at press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!